Hi, Ming Ming. So, si Ming Ming at saka si Ming Ming. Pareho po sila si Ming Ming. Oh, pareho kayo dito kayo pareho. Yan. Yan, pareho po silang si Ming Ming. Yan. Yan, parehas po sila. Ayan. Isang, isang white, isang black. Pero itong white, ano po ito, maganda po ito kasi ano po siya eh. Uh, yan o, kung makikita nyo po sila. Ming, dito lang, Ming. Ming, Ming. Yan, ay nagkakasugat nga po siya. Ano kayang gagawin ko? Kagabi lang ano siya eh. Tumabi po siya sa akin. Nakakatuwa ako. Ming, Ming. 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 Ming, Ming. Suplada oh. Suplada talaga siya oh. Tignan niyo po oh. Meron po siyang sugat eh. Yan oh. Hindi ko nga po alam kung paano yan. Oh, dito lang. Tapos ito po yung isa. Ito po yung nanghuhuli ng daga. Grabe. Pag nanghuli po siya ng daga, talagang ano, patay talaga yung daga. Hmm? Ming. Oh, yan po siya. Yan oh. Tignan niyo po kung paano po siya. Tapos yun yung dalawang bibi oh. Ming. Ming. Akit ka na dyan. Akit ka na dyan sa iyong kasama. So, nagtanong po ako ng gamot ng pusa. eight hundred daw po. eight hundred daw po yung, yung para sa sugat. So, ano na yan eh. fifteen kilos na rice na po yan. Kung fifty po. Kung fifty po ang isa. Hmm, dyan lang. Magmalis. Magkakasugat na naman eh. Hmm? Lalaro kami. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Oops, oops. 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 Mag-aaway yan dalawa pag ano. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Yan, yan. Yan, yan. Yan, yan.
<laughs> Inaway. Bati kayong dalawa. Bati kayong dalawa. <laughs> Inaway siya. Ayan po, ayan o. Ay. Inaway. Inaway po siya. Kasi ito po yung ano, tuwing Sabado ginagawa ko. Bago po ako maglaba. So, bago po ako maglaba, kailangan nakapaglaro na po siya. No? <clears throat> Yan o. Nakapaglaro na po siya ng ano. Ayan. No, may sugat. Yan, ayan na po yung mga ano.